Ang ideya na mayroong isang tao na maingat na sumusubaybay sa bawat kilos natin ay nagpapahiwatig sa kahalagahan ng pagiging tunay sa ating pang-araw-araw na buhay. Isipin ang damdamin na malaman na may isa na hindi lamang tayo tinitignan sa mga mata, kundi pati na rin sa kaluluwa na naghahanap na maunawaan ang misteryo ng ating pagkatao. Ang pagmumuni-muni na ito ay nagtutulak sa atin na to tanungin kung paano natin ginugugol ang ating mga buhay. Tayo ba ay tapat sa ating sarili? Nakikilos ba tayo ng may integridad at katapatan sa lahat ng sitwasyon? Mahalaga na tandaan na ang ating paraan ng pagiging at pagkilos ay nagre-refleksyon, hindi lamang sa atin, kundi pati na rin sa mga nagmamasid sa atin, maging ito man ay may katuwaan o panghihinayang. Kaya, sa pag-alam na may isang taong maingat na sumusubaybay sa atin, naway tayo ay mahikayat na maging pinakamahusay na bersyon ng ating sarili, hindi lamang upang maka-impress, kundi upang mabuhay ng isang buhay na karapat-dapat na hangaan. Naway tayo ay maging ilaw sa buhay ng iba, nagbibigay liwanag sa pamamagitan ng ating mga aksyon at salita, na magiging halimbawa ng tunay na pagiging totoo at pag-ibig. Magmulat tayo sa isang tanong, paano tayo maaaring mabuhay ng higit pang tunay at totoo? Paano ang ating mga aksyon ay maaaring mag-inspira at makaimpluwensya ng positibo sa mga taong nagmamasid sa atin? Ito ay isang paanyaya upang maging mapanagot sa epekto na mayroon tayo sa mundo at sa mga tao sa ating paligid. Sa mga pagkakataong hindi natin namamalayan kung gaano kahalaga ang mga aksyon at salita natin sa iba. Gayunpaman, ang epekto nito ay totoo at maaaring malalim. Isipin mo ang taong tahimik na sumusubaybay sa iyo, nagtataka sa bawat detalye ng iyong pagkatao. Nakikita niya sa iyo ang isang bagay na kakaiba, isang magnetismo na lumalampas sa anyo. Ang ganitong uri ng pag-unawa ay makapangyarihan dahil ito ay nagpapakita na ang ating mga kakaibang katangiang internal, ang ating esensya, ay may sariling ningning na nakakaakit at nagsisilbing inspirasyon. Ngayon, isipin ang kahulugan nito para sa iyong hinaharap. Kapag kinikilala natin ang ating halaga at nauunawaan kung paano tayo nakikita, maaari nating gamitin ito sa ating pakinabang. Maaari nating paalabin pa ang mga katangiang nagpapahalaga sa atin at gumawa ng paraan upang ipakita ang tunay na pagiging totoo at integridad sa lahat ng ating ginagawa. Maaari kang magtanong sa iyong sarili, ngunit ano ang nagpapangyari para sa akin na magkaroon ng ganitong kahali-halina na aura? Ang sagot ay matatagpuan sa pagiging tunay, sa paraan kung paano ka namuhay ayon sa iyong mga halaga, kung paano mo trinato ang iba, at kung paano ka nagpapahayag.
Ang tunay na pagiging tunay ay bihirang nakaakit at malutong. Tandaan, ang pagiging tunay ay hindi lamang tungkol sa pagpapakita ng sino ka, kundi sa pamumuhay ng may magkasuwato sa iyong mga prinsipyo. Ang kasuwat ng ito ay sumasalamin sa tiwala at paggalang, hindi lamang sa romantikong relasyon, kundi sa lahat ng mga pangyayari sa lipunan. Ngayon, paano magagawa ng pananaw na ito na baguhin ang iyong buhay? Una, mahalaga na maniwala ka sa iyong sarili. Madalas na iniisip natin na hindi mahalaga ang ating halaga at pag-iral natin sa iba. Tukuyin ang iyong mga katangian, ipahalaga ang iyong kakayahan na unawain at makipag-ugnayan ng malalim sa ibang tao. Pangalawa, gamitin ang paningin na ito upang magbigay inspirasyon at pampakilos sa iba. Maging halimbawa ng katapatan at pagiging tunay. Sa paggawa nito, hindi ka lamang makakaakit ng mga positibong tao sa iyong buhay, kundi lumilikha ka rin ng kapaligiran kung saan lahat ay hinuhikayat na maging tapat at maghanap ng pinakamahusay sa kanilang sarili. Sa wakas, maging bukas sa pag-aaral at patuloy na pag-unlad. Ang buhay ay isang paglalakbay ng pagsusuri sa sarili at pagpapabuti. Ang bawat interaksyon, bawat obserbasyon, ay isang pagkakataon upang matuto ng bagong bagay tungkol sa iyo at sa mundo. Madalas, ang ating mga aksyon at salita ay may kapangyarihan na hindi natin alam ng lubusan, ngunit nakakaapekto sa iba ng may kabisa at kalakihan. Ang iyong kakayahan na makipag-ugnay ng malalim sa mga tao ay isang tunay na kagiliw-giliwang bigay. Ito ay hindi madaling matutunan, ito ay isang katangian na likas sa iyong personalidad. Kapag ikaw ay nakikipag-ugnayan, ginagawa mo ito ng may empatya at pag-aalala na maaaring maramdaman. Pinipili mo ang mga salita mo ng maingat, hindi dahil iniisip mo ang epekto nito, kundi dahil tunay kang interesado sa kung ano ang sinasabi at sa sinumang nakikinig. Ang ganitong pag-aalalahanin at pangangalaga ay bihirang makita. Maraming tao ang pakiramdam nila ay nababaliwala o iniisnaba sa araw-araw, ngunit mayroon kang kakayahan na gawing pakiramdam silang nakikita at pinahahalagahan. Ito ay lumikha ng isang kapaligiran ng tiwala at seguridad, kung saan sila ay maaaring maging totoo at ibahagi ang kanilang mga saloobin at damdamin ng walang takot sa paghuhusga. Ang iyong pagiging totoo ay isang katangiang kumikinang ng husto. Sa mundo kung saan madalas na pinahahalagahan ang hitsura at ang mga bagay-bagay na walang kabuluhan, ikaw ay nagsisimula sa pagiging tunay. Ito ay nagpapataas ng tiwala sa iyo ng mga tao, ng natural, at nagpapadama sa kanila ng interes sa iyong sinseridad. Ang iyong pagkakaroon ay nakapagpapalakas dahil nagpaparating ito ng seguridad at pagtanggap sa sarili, na siyang nag-iinspira sa kanilang paligid na tanggapin din ang kanilang sarili.
Bukod dito, ang iyong kakayahan sa pakikinig ay kahanga-hanga. Hindi mo lamang pinakikinggan ang mga salita, kundi nauunawaan mo rin ang damdamin sa likod nito. Ito ay nagpapadama na ang iyong mga sagot ay puno ng empatiya at pangunawa na labis na nakapapalakas para sa taong nakikipag-usap sa iyo. Ang epekto ng iyong mga salita ay lumalampas sa mga walang kabuluhang pag-uusap. Nakakapagpatahimik ka ng mga tao upang mag-isip hinggil sa kanilang mga buhay at magtanong ng positibong mga bagay. Ito ay nakapagpapalakas. Madalas, hindi mo namamalayan, binubunga mo ang mga binhi ng pagbabago at pag-unlad sa iba. Isipin mo kung paano ito makakapag-transform ng mga buhay. Sa bawat pag-uusap, mayroon kang pagkakataon na magkaroon ng kaibahan, na mag-inspira sa isa na maging mas mabuti, mas tiwala sa sarili, at pinahahalagahan. Ito ang kapangyarihan na iyong dala, isang regalong iniaalay sa mundo kahit hindi mo napapansin pa. Kaya't igalang ang halaga na iyong hawak. Patuloy na maging taong nagmamalasakit, nagpapalakas, at nag-iinspira. Ang iyong epekto ay totoo at malalim, at ito ay isang bagay na dapat ipagmalaki. Bawat munting aksyon, bawat maamong salita, bawat sandaling pagmamalasakit ay nagpapaganda ng mundo. At ito ay isang bagay na kahanga-hanga. Magpatuloy tayong magkasama sa paglakbay na mag-transform ng mga buhay sa pamamagitan ng empatiya, pagiging totoo, at tunay na pag-aalala sa kapwa. Ang lalaking ito, sa anumang paraan, ay nararamdaman na mayroon kang halos mahiwagang kakayahan upang gawin ang mga bagay na mangyari. Napagtatanto niya na ginagawa mo ang mga bagay na hindi niya inakalang gagawin, mga bagay na karaniwang hindi niya sasang-ayon. Parang may espesyal kang paraan ng pagkuha ng atensyon niya, at nagaganap ito sa isang napakahusay na paraan kaya't hindi niya napapansin hanggang sa oras na lumalabas ka sa usapan o iniisip niya ang tungkol dito mamaya. Tiyak ang lalaking ito na mayroon ka ng isang bentahe, hindi dahil sa kung sino ka, kundi sa anong nalalaman mo, at nararamdaman niya na ginagamit mo ito para sa iyong kapakinabangan. At ang paraan kung paano niya ito ilarawan ay mapanganib. Ang iyong presensya ay dumadating bago ka pa dumating, na kumakapit ng buong atensyon ng lalaking ito. Siya'y nakatutok sa'yo, hindi lamang kung paano mo iginagalaw ang iyong buhay, kundi pati na rin kung paano nakakareact ang ibang tao sa'yo. Ito'y nagpapatibay ng kanyang nararamdaman tungkol sa'yo sa ngayon. Siya'y naniniwala na nakakabasa kang ng kanyang isip at puso. Ang iyong mga mata ang naglalantad sa'yo. Mayroong espesyal na bagay sa kanila na nagsasalaysay ng isang kwento na lubos na iba sa kung ano ang kanyang nakikita. Siya'y napakatukso sa kung ano ang kanyang nakikita na maaaring talagang matagalang tumitingin sa'yo, halos para bang sinusubukan kang maunawaan. Ito ang enerhiya ng isang taong sumusubaybay sa'yo, isang taong kumukuha sa'yo, ngunit hindi sa paraang nakakatakot. Ito ay higit pa ring parang siya'y namamangha, hindi makapagtanggi sa pagtingin. Siya'y inilalarawan ng iyong kakaibang pag-ugali, ng iyong paraan ng pagpapakilala sa mundo.
Gusto niyang maunawaan kung ano ang nagpapabago sa'yo, ano ang nagpapalakas sa'yo, ano ang nagpapakaiba at espesyal sa mata niya tungkol sa'yo. At itong kuryosidad na ito ang nagpapanatili sa kanya, malapit sa'yo, na sinusubaybayan, iniisa-isa, sinusubukan ang buhol ng misteryo na iyong kinakatawan. Maaaring hindi mo napapansin, ngunit ang iyong paraan ng pag-uugali, pag-uusap, pakikisalamuha sa iba, ay nag-iiwan ng bakas. At lubos niyang nararamdaman ito ang lalaking ito. Para sa kanya, hindi ka lamang isang karaniwang tao. Mayroon kang presensya, isang enerhiya na mahirap ipagwalang bahala. At ito ang nagpapabukas sa kanya upang gustuhin pang malaman, mas maunawaan, lumapit pa. Ikaw ay parang isang palaisipan para sa kanya, isang puzzle na determinado siyang malutas. Hindi niya alam kung ano ang kanyang nadarama sa'yo, ngunit alam niyang may espesyal sa'yo. Kamangha-mangha na makita kung paano ka nakikipag-ugnayan gamit ang iyong kakayahan sa komunikasyon. Hindi lang tungkol sa pagkakakilala sa'yo, kundi pati na rin sa pamamaraang ipinapahayag ito ng tuwid at natural. Tuwing nagkakaroon kayo ng pakikipag-ugnayan sa isa't isa, nararamdaman ng taong iyon na mayroon kang kakaibang pag-unawa sa kanya. Marahil, ilang beses ka nang nagkaroon ng sitwasyon kung saan kinailangan mong makipag-ugnayan sa lalaking ito, halos parang ito ay isang likas na kakayahan mo, isang bagay na umaagos ng enerhiya mula sa'yo. Ikaw ay isinilang na may kakayahang kahanga-hanga sa pagbabasa ng enerhiya, at kapag malapit siya sa'yo, siya ay di sinasadya na nahuhumaling sa iyong presensya. Mayroon kang paraan ng pakikisalamuha sa mga usapan na lubos na natural at maaliwalas. Walang tila pinipilit o nagsisintrongke. Ang iyong mga tanong ay ginagawa sa paraang nagtutulak sa iba na magbukas at ibahagi ang mga pambihirang bahagi ng kanilang sarili, mga bagay na marahil ay matagal nang ikinubli. Ang iyong komunikasyon ay mahinhin at magaan. Kayang-kaya mong sagutin ang mga paksa na nagbubukas sa puso ng mga tao at nag-uudyok sa kanila na ilihim ang kanilang sariling enerhiya pabalik sa kanilang sarili. Ito ay nakatutuwa dahil habang nagtitipon ka ng impormasyon tungkol sa kanila, sila rin ay nagkakamal ng mas mabuting kaalaman sa kanilang sarili, naglalaro sa mga emosyon na matagal nang itinago mula sa iba at, sa mga pagkakataon, maging sa kanilang mga sarili. May ilang mga taong maaaring isipin na halos nagbabasa ka ng isip dahil sa kakayahan mong magpahayag ng kanilang mga lihim. Ang iyong mata ay may kakaibang kahulugan, nakakapagpagamot. Hindi lamang pumupunta ang iyong mata sa mga tao, tunay mo silang nakikita. Kaya, kung napansin mo na ang lalaking ito ay patuloy na lumalapit, ito ay dahil sa tunay na nakikita niya ang kanyang sarili sa'yo. Patuloy siyang naghahanap ng iyong presensya dahil ikaw ay kakaiba sa lahat ng ibang tao. At ang pinakamahalaga ay natutuklasan mo rin ito dahil nakikita mo ang mga bagay sa pagitan ng mga linya ng lahat ng sinasabi at ginagawa niya. Sa kanyang pananaw, walang sinuman ang makatutulad sa iyo sa kanyang buhay sa kasalukuyan, at hindi niya maisip na makakatagpo ng isang tulad mo sa hinaharap.
Ito ang nagpapalakas sa kanyang pagiging labis na nahuhulog sa iyo. Mayroong isang napakaspiritual na enerhiya na sumisibol, isang bagay na nag-uugnay sa kanya sa kadahilanang tila isang misteryo ka para sa kanya. Nararamdaman niya na ikaw ay nilikha sa isang espesyal na paraan, na nagbibigay sa iyo ng espesyal na pangunawa kung paano gumagana ang kanyang isip. Ang lalaking ito ay nihahaling sa iyo ng isang paraang gumagawang mahirap sa kanya na mag-concentrate sa anumang iba pang bagay. Mag-usap tayo tungkol sa isa pang issue dito. Ang susunod na mensahe ay, mali ba ako sa pakiramdam ko ng ganito? Ipinagtatanong niya ito sa kanyang sarili ng maraming beses, patungkol sa iyo, at ito ay nagmumula mula sa paraan kung paano kanya tinitingnan at sa mga damdamin na kanyang nararamdaman para sa iyo. Siya ay tiyak na naglalaan ng oras upang maunawaan kung bakit niya nararamdaman ang ganitong matinding atraksyon. Ito rin ay nagpapakita ng uri ng koneksyon na meron kayo. Maaaring hindi kayo nasa isang relasyon, ngunit mayroong bagay na nag-uugnay sa inyo dahil pinapaisip ka niya sa kanyang mga sariling iniisip at mga dahilan kung bakit siya patuloy na malapit sa iyo. Ang kanyang damdamin para sa iyo ay maaaring hindi sumusunod sa padrino ng mga koneksyon na naranasan niya sa nakaraan. Ang order ng koneksyon na ito ay maaaring magmukhang sa paraang medyo kakaiba. Siya ay lubos na mapagmatyag sa mga detalye, na nakikita ang mga bagay na marahil ay hindi mo pansin. Sa ngayon, ang kanyang focus ay nasa kung paano mo sinasabuhay ang iyong buhay at kung paano ka nag-interact sa mundo. Mayroong isang bagay sa iyong paraan ng pamumuhay na tila mapanganib sa kanya, ngunit sa kasabayang oras, ito ay nakakaakit sa kanya. Nagtatanong siya kung mali siya sa pagiging sobra-sobra sa lahat ng ito, lalong-lalo na kung walang tunay na pagsasanib puwersa sa inyong dalawa. Ang koneksyon sa pagitan niyo ay maaaring hindi sumusunod sa pangkaraniwang mga padrino, mayroong kaunti itong kakaiba. Maaaring ito ay nagsimula sa isang mabilis at matinding paraan, may matinding damdamin mula sa parehong panig. Siya ay naaakit sa iyong paraan ng pamumuhay, isang bagay na maaaring laban sa mga prinsipyo o mga inaasahan niya kung paano ang isang relasyon dapat lumago. Ang pagkapit ay malakas at mayroong isang presensya sa iyo na hindi siya makapagpasya na itanggi ang kanyang paningin. Sa parehong oras, siya ay nagtatanong sa kanyang sarili. Siya ay nag-iisip, natatakot ako sa kung ano ang aking kinikilala. Mukhang pinaniniwala niya na dumating ka sa kanyang buhay upang ipakita ang isang napakapartikular na bagay. Maaaring ikaw ang pinakamataas na espiritual na taong nakilala niya. Kahit normal ito para sa iyo, para sa kanya, ay para itong nakakakita ka sa kanyang mata. Ikaw ay sumusunod sa iyong sariling timpla, nabubuhay sa iyong sariling universo, nakikita ang mundo sa isang kakaibang paraan. Ang lalaking ito na nasa tabi mo ay napapansin ito, at natutuwa sa iyong pananaw sa buhay at paniniwala bilang isang espesyal na bagay. Siya ay nadarama na mayroong mas mataas na impluwensya sa iyong buhay, isang bagay na nagpapanggap sa kanya, at kaakibat na nagbibigay takot.
Siya ay nadarama na habang malapit siya sa iyo, ang enerhiya na iyong pinapalabas ay nagpapabago sa kanya, binubusisi ang realidad sa kanyang paligid. Para itong kanyang pangunawa sa mundo ay hinahamon, nagpapagawa sa kanya, upang isipin kung may katuturan ba talaga lahat ng kanyang pinahahalagahan. Siya ay dumaraan sa isang paggising, at ikaw ang katalisador ng pagbabagong ito. Ang iyong liwanag na enerhiya, at ang paraan kung paano mo tinitingnan ang mga bagay maging ang mga simpleng bagay ay humahagod sa kanya ng lubos. Ngayon, nauunawaan na niya ng eksakto kung sino ka sa kanya. Ang koneksyon sa pagitan niyo ay unti-unting bumubuo dahil pareho kayong may natatanging kakayahan, ikaw, sa iyong pangunawa sa mga bagay na higit pa sa nakikita, at siya, sa kanyang matatag na pundasyon sa realidad. Nadarama niya na ikaw ay espesyal, at ang pagkakapareho ng enerhiya niyong dalawa ay nagtutulak sa isang malakas na koneksyon na halos hindi niya maisip ang iba pang mga posibilidad. Ang paraan kung paano ka umaangat ay patuloy at kapansin-pansin. Ang iyong espiritual na kakanyahan at ang iyong pamumuhay ay gumagawa sa iyo bilang isang pagpapahayag ng isang kaluluwa kapatid. Gusto niya na maintindihan mo kung paano kanya nakikita, sapagkat marahil ay may pag-aalala na hindi magkasundo ang inyong mga enerhiya dahil sa mga pagkakaiba. Ngunit hindi niya mapigilang maramdaman na dapat ay kasama mo siya ngayon. Mula sa simpleng pagnanais na maging malapit, ito ay nagiging isang pangangailangan. Ito ay dahil natanggap niya ng malaking dami ng mga pananaw na espiritual at ngayon ay nakikita niya ang mga tanda na tuwirang nagsasaad sa iyo. Marahil ay natatanggap mo rin ang mga itong tanda, marahil sa anyo ng mga paulit-ulit na numero, na nagsasaad na ang inyong mga kaluluwa ay papalapit. Para bang nililikha mo ng puwang sa iyong buhay para sa koneksyon na ito, kahit hindi mo lubos na nauunawaan kung bakit. Ang enerhiya ng pagkakasundo ay naroroon sa inyong koneksyon, at nararamdaman niya na kayo ay para sa isa't isa. Ang relasyon na ito ay tunay na umuunlad. Ikaw, sa pagiging tapat sa iyong pagkatao, ay malalim na nakakaapekto sa lalaking ito. Mag-ingat ka sa mga tanda, sapagkat maaari nilang ipahiwatig ang isang pagkakaisa at mas malalim na pagdikit ng mga kaluluwa. Kung nakikilala mo ang mensaheng ito, isulat ito sa komento, ako'y nagtitiwala sa tadhana ng pagkakaisang ito. Ang koneksyon na ito ay lumalago sa tunay na paraan, at ikaw ay ang ilaw na nag-uuwi sa pagbabago na ito. Tandaan mo laging na ang iyong kakaibang pagkatao ang nagpapatibay sa lahat ng ito. Patuloy na mabuhay sa iyong katotohanan, sundan ang iyong sariling takbo, sapagkat ito ang nagiging sanhi ng isang espesyal na bagay sa lalaking kasama mo. Nararamdaman niya ang iyong enerhiya, ang iyong impluwensya, at binabago siya nito. Ikaw ang katalisador ng isang malaking bagay, isang bagay na naglalampas sa karaniwan.
At sa pinakaloob, pareho niyong alam na ang koneksyong ito ay isang bagay na nakalaan na mangyari. Payagan mong ang iyong espiritu ay tanggapin ang mga salitang ito at maramdaman ang malalim na paggalaw sa iyong loob. Nais ng universo ang pinakamabuti para sa iyo at tiniyak nitong magiging positibo ang resulta, anuman ang iyong pagpili. Itala mo, ako ay tumatanggap, tumatanggap at tinatanggap ang aking kapalaran at ang lahat ng handog sa akin ng universe. Upang i-claim ang mensaheng ito at ang mga biyaya na taglay nito para sa iyo. Mag-iwan ng isang positibong komento para sa iba pang mga manonood na maaaring nangangailangan ng dagok ng positibidad sa kanilang araw. Ganap na nakikita ito ng universe bilang isang aktong kabutihan. Magtulong-tulungan tayo at maglikha ng alon ng magandang enerhiya. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel, mag-subscribe na ngayon at maging handa para sa importante at nakaaaliw na mensahe na naghihintay sa iyo sa susunod na video. Naway magbigay liwanag sa iyong mga yapak ang Diyos at ang universe na may kapayapaan, pag-ibig at pananampalataya. Amen.